Hello Brian, kumusta kayo dyan? At nadagdagan pa ba ang mga lugar dyan sa probinsya ng Albay na magpapatupad ng suspensyon ng face-to-face classes dahil sa matinding init?
Yes, Marie, good morning. Bagamat hindi tuluyang nagsuspindi ng face-to-face classes, nag-adjust naman sa mga oras ng pagpasok ang mga estudyante sa ilang mga paaralan sa bayan ng Camalig kahapon. Sa inilabas na advisory ng Camalig Local Government Unit, inatasan nito ang lahat ng paaralan sa naturang bayan na mas paagahin ang pagpasok ng mga estudyante simula alas 7 hanggang alas 11 ng umaga lamang. Lahat naman, Marie, ng face-to-face classes sa tanghali hanggang hapon ay ititigil muna at pansamantalang ipatutupad ang modular learning system. Hindi rin required na magsuot pa ng school uniform ang mga estudyante. Marie, matatandaan noong Lunes na una nang nagsuspindi ng face-to-face classes sa lahat ng pribado at pampublikong paaralan ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Libon dahil sa matinding init na naranasan doon. Modular at online setup ang pansamantalang ipatutupad sa mga apektadong paaralan. Sa bayan naman ng Polangui, Marie, half day at asynchronous classes sa hapon ang ipatutupad sa mga eskwelahan sa nasabing bayan. Kaugnay nito, naglabas din ng anunsyo ang pamunuan ng Bicol University na hindi muna maghihigpit sa pagsusuot ng uniforme sa mga mag-aaral at mga personnel nito simula April 1. Hinikayat din nito ang kanilang mga estudyante na magsuot ng mga light-colored na damit para maging komportable sa kanilang mga pagpasok. Marie, matatandaan noong Lunes, April 1, umabot sa danger level ang nararanasang init sa probinsya ng Albay, partikular sa siyudad ng Legazpi, matapos umabot sa 45 degrees Celsius ang heat index dakong alauna ng hapon. Sa tala ng Philippine Weather Bureau Pag-asa, kahapon April 2 umabot pa sa 42 degrees Celsius ang heat index sa Legazpi City. Patuloy na pinag-iingat ng mga otoridad ang mga residente doon sa maaaring makaranas ng heat stroke, lalo na yung mga taong may hypertension at mataas na blood pressure. Marie, nananatiling nakaalerto ang mga otoridad sa siyudad ng Legazpi para sa posibleng paglala ng nararanasang matinding init sa lugar. Balik sa inyo, Marie.
Oo, ingat-ingat na lang dyan, ano, Brian, and keep hydrated kung talagang ganyan ang nararanasang init dyan ngayon sa atin, especially dyan sa kinaroroonan mo ngayon sa Camarines Norte. Salamat, Brian Balderaje mula sa Camarines Norte.